Nagsampa ng mga reklamong plunder at graft si dating Senador Antonio Trillanes Ombudsman laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bong Go. Makakausap natin sa linya ng telepono si JC Cosico. JC, anong pinagmulan ng reklamo ni Trillanes?
Sige, nag-ugat nga yan doon sa umano'y pag-abuso po ni na Senador Bong Go at former President Duterte sa kanilang posisyon sa gobyerno para nga raw mapunta sa kanila yung 7 billion pesos worth ng infrastructure projects. Bukod nga sa plunder ay inireklamo po ni Trillanes na graft at paglabag nga sa Code of Conduct for Public Officials sina Go at Duterte. Ayon po kay Trillanes, conflict of interest ang pagbibigay ng 7 bilyong pisong halaga ng proyekto sa CLTG Builders na pagmamay-ari ng ama ni Go at sa Alfrego Builders na company naman ng kapatid po ng senador. Nagsimula raw ito noong alkalde pa ng Davao si Duterte hanggang sa naging presidente siya. Nakuha raw po ni Trillanes ang mga kopya ng kontrata mula DPWH noong senador pa siya. Narito po ang pahayag ni Trillanes.
Alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito. Bawal po ito, di ba? Hindi mo pwedeng bigyan ng kontrata yung tatay at kapatid mo. Ang nakalagay sa ating batas, up to fourth degree of consanguinity and affinity. Pero ito first degree ito, tatay ito at kapatid.
Jiggy, noong 2024, nagsampa rin nga ng kaparehong reklamo sa DOJ itong si Go at in-endorse kaya yung complaint na yan sa Ombudsman, pero ibinasura rin po ni Ombudsman Samuel Martires na appointee ni Duterte. Jiggy.
JC, nabanggit ba mga Discaya sa reklamong sinampa ni Trillanes?
Jiggy, hindi naman kasama doon sa final na complaint itong mag-asawang Discaya, no? Pero isiniwalat po ni Trillanes na nasa 816 million pesos na halaga ng mga proyekto ang nakuha umano ng mga kumpanya dahil doon sa pagkakaroon ng joint venture ng CLTG doon sa St. Gerard Construction ng mga Discaya. Sige.
At may reaksyon na ba ang kampo ng dating Pangulo at si Senator Bong Go sa mga reklamong ito?
Jiggy, wala pang statement yung camp ng former president, pero Senator Go ay itinanggi pong ginamit niya ang kanyang posisyon para nga makuha ng mga kumpanya ng kanyang family itong mga contracts na ito. Giit pa niya, ito ay paglihis lang daw sa atensyon ng publiko mula sa flood control scandal. At umaasa rin po siya na magiging patas po ang ombudsman sa kanilang investigasyon. Narito po ang pahayag ni Senator Bong Go.
You are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo Bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financiers mo? Yung mga contractor, alam mo yun. Alam mo yun. Sila yung habulin mo, Trillanes. Ayaw mong habulin dahil financier mo nga.
Jiggy, sabi naman ni Ombudsman Boying Remulla, eh, they will study this complaint filed by Trillanes at ito raw po ay daraan sa evaluation. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Jiggy.